Hi everyone! Welcome to my channel, The Love Tita Heart, the channel for the non-stop followers of Alden and Maine, who will serve as voice for those who cannot express their feelings for Aldub. Kamusta po kayo mga ka-nonstop? Good day po sa inyong lahat. Bago po tayo tumungo sa kaganapan kay Alden and Maine, please subscribe and hit the notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong video na i-upload ko. Salamat po! Happy Heart mga ka-Aldub, ilan sa mga sagot ni Alden Richards sa fast talk ni Tito Boy na tumutukoy sa pagkakaroon ng karelasyon. Nang pinili ni Alden, bad boy na po. Bad boy siya kapag kasiping si Mrs. Nicomaine Dei kasi lulong siya dito. Pinili rin niya ang yakap na may halik, happiness na may chocolates. Alam niya kasi na paborito ito ni Mrs. at the same time gustong gusto din niya. At syempre, may forever. Yan ang pangako nila Alden and Maine sa isa't isa. At kahit ilang beses mo pang tanungin si Richard Jr., para sa kanya may forever talaga. Kung single, masasabi mo bang may forever? Syempre, kapag sinabing may forever, matik na yan. Tungkol yan sa magkarelasyon. At pinili rin ni Alden Richards na sumayaw na lang na parang macho dancer kaysa sumagot na may nililigawan. Gayong wala naman talaga. Ito yung gusto ko kay Alden Richards, sa dami na naging leading lady niya, kahit isa wala siyang pinatulan, kundi si Maine Mendoza lang. Sabihin na natin na may nagustuhan din siyang iba, pero hanggang dun lang yon. May mga umamin din na nagkagusto sila kay Alden. Isa na dito si Mikee Quintos, na pinagselosan talaga ni Phenomenal Queen Maine Mendoza sa isang segment ng Eat Bulaga, kung saan ang tingin ni Maine kay Mikee halatang nagselos ito. Kaya naman para ipaalam ni Maine na siya ang nagmamay-ari kay Alden, tinawag niya ito. Kita sa bibig ni Alden na paglapit niya kay Maine, love ang tawag nito. As easy as that, tinawag lang para iparinig kay Mikee kung ano ang meron sa pagitan nilang dalawa ni Alden. Kaya kung sobrang mahal man ni Richard Jr. si Nicomaine, ganun din si Nicomaine, mahal na mahal din niya ito. Kaya sa mga interview ni Alden Richards, wala siyang inamin na nahulog siya sa ibang babae sa mundo ng showbiz. Iisa lang ang inamin niya, si Maine Mendoza lang. Ang nag-iisang Maine Mendoza sa puso ni Alden. Ayon yan mismo kay Alden na sinabi niya on national television noon sa Eat Bulaga.
At ngayon, ang nag-iisang inamin niya on national television na nahulog siya or na-in love talaga siya kay Maine Mendoza. Ang nag-iisang nagpatibok ng tunay sa puso ng nag-iisang pambansang bae na kinahuhumalingan naman ng karamihan at may hidden desire sa kanya, the multimedia star Alden Richards. Inuulit ko lang pong sabihin ito dahil masarap pakinggang muli na si Mrs. Nicomaine Dei Faulkerson ang nag-iisang panalo sa puso ni Richard Faulkerson Jr. Nakakabitin man ang pag-amin pero ika nga tanggapin ito in a positive way dahil ito naman ay may katotohanan. Let's wait and see kung ano man ang plano. Hindi natin masabi, pwedeng inuunti-unti na ring burahin ang sarswela dahil malaki ang naging epekto nito sa pagbagsak ng Philippine showbiz industry. Dahil hindi naman nagawang ng mga sarswelista na buwagin ang fandom ng AlDub Nation, lalo na ng mga true-blooded AlDub Nation, maaaring magkakabaliktad ang sitwasyon. Sa ginawa ng mga sarswelista, lalong naging matatag at tumibay sa mga paninindigan nila ang buong fandom ng True-Blooded AlDub Nation. Dahil sa totoo lang, ang lahat ng resibo at ebidensya ng katotohanan ay hawak nila. Ika nga ay para nang nag-Voltes 5, nag-bolt in na ang mga network para pabagsakin ang fandom ng True-Blooded AlDub Nation. Nagkampi-kampi na pero wala pa rin. Ayun, nananatiling nakatayo at patuloy na lumalaban para sa katotohanan ang fandom ng True-Blooded AlDub Nation. Ika nga, mauubos ang pera ng mga sarswelista pero ang mga True-Blooded AlDub Nation dumududot lang para sa boycott. Nagsasaya habang pinagtatawanan ng mga sarswelista. Pasensyosong naghihintay ng Project Together na mag-asawang Richard Jr. and Nicomaine Dei Faulkerson. At ngayon, bilang isa ng producer si Alden Richards, ninanais niyang unti-unting buhayin muli ang Philippine showbiz industry. At dahil mahal niya ang lahat ng kanyang mga fans, masasabing darating din ang time na mapagbibigyan din ng hiling ng fandom na magkaroon ng project together ang mag-asawang Alden and Maine.
Kaya naman, good vibes lang po tayo mga ka-nonstop. Salamat po sa lahat na nag-comments at sa lahat po ng buong pusong nagmamahal at sumusuporta kay Alden and Maine. Salamat po sa lahat ng subscribers. Shout out po sa inyong lahat. Thanks and God bless everyone!
Salamat po sa lahat na comment. Shout out po sa inyong lahat. Sorry po, hindi ko na po kayo iisa-isahin. Sobrang dami po ninyo. Patunay lamang po ito na talagang lumalakas lalo at sumisigla ang buong fandom sa ganitong pagkakataon. Salamat po sa inyong lahat. AlDub lang ang malakas. Hangad ko po ang magandang kalusugan para po sa inyong lahat. Salamat po AlDub Nation and True-Blooded AlDub Nation. Thanks, stay safe, and God bless everyone!